Ay, sir, anong gawa natin? Nagawa mo na ba yung pinapagawa ko sa yung ano, ilaw? Flashlight?
Wala pa nga, naghanap ako ng screw.
Sus, Ginoo. Tapos ang speaker na pinagawa ko, ang electric pa na ginawa mo nagawa na, yung kay Ella, ayos na?
Ayun oh.
Umandar na ba? Wow, umandar na. Pagkagaling talaga naman yung electrician na yun, oh. Naka magkano ka ngayon? Magkano kita mo ngayon?
Ay, wala naman tayo pag meron ka lang.
Ayan. Para sa akin ba yan?
Ay, ko. Ay, ay, ko.
Para sa akin yan, ha? Bibigay ko kay Kalagring yan.
Oo, may kabila ko.
Ayusin mo talaga yan.
Ay, labira ko.
Kailangan mapagana mo yan.
Ere, wala dito!
Ha? Sir, kailangan mapagana mo yan, ha? Walang bawian, walang bayad yan. Libre ngayon. Ako unang customer mo. Ah. Hoy, sir. Ayusin mo yan.